Natin, manipis lang. zero point four lang to. Lalagay natin zero point five kaya ano, kaya balabalok to to. Tapos yung aero kinakalawang na rin. Ayan. Ito, ito yung ginawa nilang inside gutter sa firewall. Ayan. Ayan mga boss, ito na yung ating gutter. twenty-four cut na smoke three oh four stainless. zero point five. Ito na. Gandang araw po mga boss. Ayan, balik trabaho na naman po tayo. Panibagong araw, panibagong gawa, bagong project po. Uh, start na po yung project natin, bagong ano project sa Royal Family Home sa Apalit. Sa Roman Family, shout out po Roman Family, sir. Ito, start na po yung project na pinagtiwala nyo sa amin sa Team BossMac. Ayan. Ayan mga boss, yung mga gamit natin dito sa paggawa doon. Yan, nakaready na. Kolong-kolong gamit natin kasi baa po yung dinadaanan natin. Ayan. Ah, uh, buddy.
Good morning, bosses.
Tapos may bago kang ano, tropa.
So, pamangkin, pamangkin.
April. Habang ang ni, ni buddy mga boss.
Palakasan pamangkin.
Yun ang bago natin tropa. Tapos si Master George, dadaanan na lang po natin sa ano, sa bahay nila. Doon sa Macabebe. Bali, Apalit po yung project natin ngayon. Ah, uh, repair gutter po at saka yung spandrel ceiling mga boss. Ayan, shout out sa mga viewers natin, mga subscriber. Ang pagbabalik po ng Team BossMac. Ah, uh, konti lang po yung baha, kaya start na po yung mga project natin. Pwede nang dumahan yung mga motor, mga sasakyan po natin mga boss. Okay mga boss, let's go!
So yan mga boss, andito na tayo sa Apalit, uh, Royal Family Homes. Bagong project. Ayan. Laki, laki ng bahay mga boss, two story. Finishing, finishing lang po yung kulang dito sa bahay ni na sir tsaka ni ma'am. Ayan. Tingnan niyo yung mga ano, yung mga firewall nila, nilagyan ng ano, uh, flashing lang. Yung unang gumawa dito sa bahay. Hindi po tayong nag-umpisa dito, ganyan lang po yung dinatnan natin. Pero sa atin papagawa yung ano, yung mga kisame dito sa labas, tsaka spandrel ceiling tsaka yung gutter. Ano po, uh, subscriber lang po natin yung client natin dito. Dito sa Apalit, sina sir tsaka ni ma'am, Roman family po mga boss. Ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin yung ano, yung yung flashing. Mag-asinta tayo, firewall, diretso na yung palatada doon. Tapos doon pwede na silang magano dito, mag waterproofing. Ayan yung gagawin natin dito. Ang lalaki ng mga bahay dito mga boss, oh. Lalaki. Ayan, paikot yan mga boss. Yung Spandrel. Tapos yung mga downspout na yan, tatanggalin natin, papalitan natin ng ano, ng bago. Tapos ilalabas na lang doon dito, sabi ni sir, lalabas na lang yung mga P V C kasi nakabaon sa mga poste yan, oh, yung mga downspout. Nilagay na lang doon sa side ng ano, ng gutter. Ang gagawin natin, lalabas na lang natin dito sa sa ilalim. Tapos mag-iba tayo ng ano, P V C. Dito naman sa likod, ganun din yung ginawa nila. Ayan, yung flashing lang yung ginawa nila sa inside gutter. Tatanggalin natin lahat yung babaklasin, tapos mag-aasinta. Ipapasok natin yung inside gutter. Ayan, oh. Parang hindi bagong gawa yung bahay mga boss, oh. Tapos nakalabas pa. Tingnan nyo. Nakalabas yung pinaka firewall niya, yung ano, yung flashing at saka yung gutter. Ano po yan? Bawal po yan sa ano, uh, sa mga firewall. Baka yung sa kabila, uh, pwedeng magreklamo. Nakalabas, oh. Gagawin natin, papantayin po natin yan. Tatanggalin, babaklasin, asinta. Tapos capping, inside gutter. Yun, yun po yung gagawin natin dito. Laki, laki ng bahay mga boss. Dito sa Royal Family Homes, Apalit.
Walang yan. Nagtitinda ako ng yelo, nakalimutan ko pa yung yelo.
Marami pa, marami pang kulang dito sa bahay ni na sir dito.
Langit.
Ayan, kitchen lababo. Ito mga boss, yung sa loob niya. Steel deck yung ginamit nila. Dito sa slab. Ah, ito yung hagdan. Stainless pa to. Oh. Papuntang second floor. Ito, wala pang kisame. Yung second floor, mga boss. Kwarto.
Kailangan ko ito, marikyo.
Ito, kwarto rin to.
Maliit na yung kwarto yan, oh.
Hmm.
Ah, ito pala ang malaki.
Yung master bedroom siguro to. C R. Ah, wala pa rin tiles yung C R. Bali mga boss, ito yung re-repair natin. Yung inside gutter nakalabas, oh. Ipapasok po natin yan. Para maasinta, aasintayin natin yung pinaka-wall niya. Tapos papasok yung inside gutter. Babaguhin natin yung inside gutter. Bago. Bago lahat yung inside gutter tsaka yung, yung gutter.
Ayan, gutter na yan. Papalitan natin ng bago. Uh, ayaw ni sir yung ganyan design. Uh, Banawe type daw ang lalagay natin gutter. point five na three oh four smoke. Pati electrical niya wala pa. Oh. Wala pa yung mga wiring. Tapos yung ano dito, wala pa rin yung mga, yung pinaka switch niya dito, wala rin, walang abang. Ayun. Yung plastering, medyo mayroong ano, tama. Mga nabare, mga switch na utility ang kulang. Oh, ito isa lang dito. Dapat dito meron din siyang switch dito para sa three-way. Three, wala, wala siyang abang. Kailangan po may three-way yan. Pwede mo patayin dito, tsaka hindi yan sa ilalim, pwede patayin dito. Pak, paka hagdan po, kailangan meron siyang switch na three-way. Pero wala siyang abang rito. Walang abang. Kulang. Kulang yung mga utility box para sa mga switch. Kailangan bago tayo mag-plastering, kailangan nakaabang na lahat yung ano, yung mga flexible hose at saka yung uh, utility box.
Ano ko yung tete? Wala yung numero.
<laughs>
Walang numero.
Ito, naka-waterproofing na pala to.
Yan.
Ayan, sinusukat na ni Master kung anong haba ng ating paggagawang ano, paggagawang spandrel tsaka yung gutter.
Pwede yung ipit. Pwede yung ipit dito. Tatlong putol.
Ano yun?
Yung ipit na ano.
Stainless. Ano, ano siguro abang nila dito, yung tempered glass para dito sa railings. Ito wala pa to.
Eh, ipit na ito. Malamang sukat din ito.
Iba yung canopy na. Ano siya? Canopy niya ano?
Ah.
Uh, stainless.
Ano?
Tapos nilagyan ng ano, polycarbonate.
Polycarbonate.
Wala siyang abang na ano, ilaw.
Relay. Grinder yan ang
Tiles pan mga boss yung kanyang ano, roofing. Tapos ito yung kanyang gutter na papalitan natin. Manipis lang. zero point four lang to. Lalagay natin zero point five kaya ano, kaya balabalok to to. Tapos yung aero kinakalawang na rin. Yan. Ito, ito yung ginawa nilang inside gutter sa firewall. Ayan.
Ah, stainless.
Nakalabas, nakalabas yung ano, yung flashing. Stainless yung ano, bikat.
Stainless.
Ayan, okay, stainless.
Jolly gutter, okay.
Yung bubong ano, kinakalawang na.
Ah, repaint.
So yan mga boss, nakapagtanggal sila ng ano, gutter. Ayun, paggagawa na natin to. Uh, Banawe type ang gusto ni sir sa kanyang ano, gutter. Tsaka yung ano, spandrel ceiling. Pagawa na rin natin. Bili rin tayo. Ah, nasa C G E Modern Apalit. Ito bibili ng ano, ng gutter. <laughs> Ayun gutter. Tikay. Lal Lala. Ayan mga boss.
Ayan, one point five yan.
point five. Sabi ni Bossing. Makapal. Ah.
Yung lima po, hindi mo na ibebent yung limang liso.
Ah. Limang ano, gutter na Banawe type. Tsaka yung dalawang liso, sineba cover.
Ikakabili.
Ayan. Ah. Ayan mga boss, yung ating ano, mga liso. Dito natin pa-bebent kay Melvin, no? Shout out Melvin. Binata ka na. Naninigarilyo ka na. Ah. <laughs> Ito yung suki natin sa vendor. Dito sa Apalit. Ayan, no? point five. point five po yan. Makapal, si kapal ni Melvin, ah. Ah. <laughs> Okay na, Boss Melvin. Kompleto na. Ayan mga boss. Kompleto yung mga gutter at saka yung center moldings, mga moldings. Tapos yung iba, yung sa inside gutter na iwan pa.
Alam ko lang yan, yung spandrel lang bibili natin.
Nana? Ay. Lason. Mag-vlog ka? Hello, kamusta?
Ayun mga boss, okay na yung ating ano, spandrel ceiling. Bali, aba po yan, nasa six meters. Tapos yung, yung lapad niya nasa six inches. Wood grain. Okay na. Hello kay boys. Oh, shout out.
Okay na, boys. Shout out kay Boss Macdo.
<laughs> Okay.
Thank you.
Let's go. Ayan mga boss, ito na yung ating gutter. twenty-four cut na smoke three oh four stainless. point five. Ito naman yung sa spandrel natin, ayan. Wood grain. six inches. Tapos six meters yung haba. Tapos bumili tayo din tayo ng ano ng ventilation, yung may butas. Para dun sa mga corner, lalagay natin dyan. Ventilation. Ayan. Tapos yung mga tropa natin. Ayan. Tinanggal na yung gutter dito. Dito tayo mag magsisimula. Tapos yung gutter mga boss. Ay yung ano, sinepa, ano? Nakabaluktot.
Baluktot.
Ano, di, didiretso na yun natin yan ha, buddy.
Hmm.
Yun lang sa gitna naman, no? Kakatingin na lang yung ano. Pwede?
Just, oh, ba, pwede yan.
Katingin o adjust na lang. Kung anong maganda, para magdiretso yung ano, yung sinepa.
Um, makita, makita yan pag matanggal na yung ban.
Na? Oh, sige. Yan mga boss yung problema dito. Kailangan remedyoin natin, no, buddy? Para magandang tingnan pagkata pagkayari. Okay. Ito, ito pala yung kanyang ano, pinaka downspout mga boss dito. Ito natanggal na. Ayan. May bara. Barado. Yan, pagka pumasok sa loob yan, yung yung duming yan, pasok sa loob ng P V C dun sa sa, sa column. Wala na ano, buddy.
Bara na.
Mas maganda kasi nasa labas yung P V C.
Hmm.
Pag, kahit na bumara, pwede mong i-maintain. Eh ito pag nasa loob ng poste, wala na.
Wala na.
Ayan ah. Saka ito, sigurado maglilik yan, no? Pagtagal. Kaya gawin natin.
So, lagi na oh.
Mm-mm. Hindi, pipintura natin yan eh. Kinalawang na oh.
Doon lang natin lalagay doon. Papunta sa ilalim yung dust spout natin.
Di, dito yung isa.
Oo.
Doon lang yung isa. Para ito diretso sa baba.
Tapos mga boss, sobrang haba to, kaya pinakat ko para pag maintenance, pag lilinis natin, nakadikit, alos nakadikit sa ano to, sa gutter. Tapos ito, kanyang ano, yero dito. Kinakalawang na. Pero ano to, stainless to. Yung pagkagupit, di diretso, ano buddy? Yung tile span na yero, di diretso. Ay, kape mga boss, merienda. Mga buddy.
Pang patanggal sa van.
Sa init. <laughs> Coffee ko mga boss, baka naman, tsaka Panjibar. Ah, April, bagong tropa. April, May, ano?
April.
May.
Efren.
Ah, shout out, shout out ka muna.
Shout out sa asawa ko dyan.
Sa Amerika ba?
<laughs> Shout out sa
Shout out kay Daddy Rio ba?
Shout out sa Amerika.
sino, sino sa Amerika?
Nila Jojo to.
Si Daddy Jojo, si Tito, ah, si Papa Ruben.
Bustos eh, bustos.
Ayun, shout
Bustos family.
ah, shout out sa
Oh, pag may pagagawa kayo, dito na kayo kay Boss Macdo.
<laughs> shout out kay Boss Robin, ano? Ru Ruben.
Oh, Robin.
Tsaka kay Boss Jojo na nasa Amerika.
Jojo.
Ayun, shout out mga boss. Kaalis lang, di ba?
Hmm, kaalis lang.
Ni Boss Jojo.
Mm.
Tangay-tangay ng dalawa yung dalaga.
Mm. Yan, nandito sa Apalit. Yung mga tropa natin. Kape. Ayun mga boss, nakapaglagay na sila ng ano, sinepa cover muna. Tapos, uh, wall angle. Yung sa wall. Tapos center molding. Ayan ah. Wood look. Wood vein. Ang spandrel natin. Ito. Ito yan mga boss, naputol na. Pinutol na, na namin sa ilalim. Yan ang lalagay natin dito.
Huwag mo gituptik madugay ba? May mo ni tuptik kada putol.
six inches ang lapad niyan. Pero meron din mang uh, four inches yung, yung lapad. Mas maganda yung mas malapad. four, uh, six inches. Dati four inches lang ang nabibili, ngayon meron ng six inches mga boss.
Ito. Bukas magdadala tayo ng mga scaffold. Kulang. Kulang yung ginagamit natin dito. Para matayo na lahat dito para uh, diretso na yung paggawa. Tapos sina Master bukas pwede nang gibayin to. Ito yung gagawin nila. Dadala na tayo ng ano, ng mga scaffold. Yung inside gutter naman. Ay mga boss, ayan na. Ganda. Tapos meron siyang probe dito. Pantay-pantay yan. six inches. Ayan yung nayari natin ngayong mag-apon. Tapos niyan yung gutter naman nilalagay natin pagkatapos ma-install lahat yung mga spandrel. Ayun. Nakadadami, nakararami na si Buddy ah. Buddy.
Grabe na yan.
Ayan na mga boss. Haba. Pin, pinuputol natin. six meters ang haba niyan. Baba muna tayo. Okay. Pag natapos yan mga boss, ganda yan. Yung ating ano, is, uh, spandrel ceiling, tapos yung gutter, Banawe type. Okay. Ah. So yan mga boss, hanggang dito na po yung vlog natin. Ito, ang bagong project, Royal Family Homes, uh, Roman Family. Ayan. Okay, hanggang dito na po yung vlog. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ingat.